Hi, mga kachika! Good afternoon sa inyong lahat dyan. Andito kami ngayon sa Cabucgayan Gym. Naghihintay ng pila. <laughs> Nagkuha kami ng pila. Magpili na rin nila ko. Oh, basta kay may ala, doon na. Naka-move na, naka-move na, oh. Nagsumagaw na, oh. <laughs> Adi na kami. Ikaduha na step, mga kachika. Ito na iba, iba nakatindog, wala pa nakalingkod. Kanina pa. Pila ito para magkaroon kami ng bigas. Sa Tingog kasi. Ayuda ng Tingog Party List. Mga kachika. Ito na, naka-move na. Step 2 na kami dito. Human ako ng step 1. Mag-video-video lang, mga kachika.
Ito may palit na.
Amo pa kami ito yung nakadamo, kulop na. Ano ba, kanina pa ini naaga, di ba nga nagpila? Oh, imagine, dito, may bana na dito. Kanti na. Adi na lang kami dito may ikaduha nga step. Human naman kami ng step 1. Mga kachika. Nangalimot kasi ako kay na pag ano, pag-video-video. Pagtikang na ako dito. Hindi ako pa kasi na, di ba, nakapabulig na. Ano naman ako dito. Di uli na ko, mga kachika.
Hindi kami pina-step na kasi. Ako, nagutom na kami. Nag-iingat na lang.
Okay na lang, nahuman na. Nahuman na ako. Kamo, duha kamo? Duha? Ha?
Amo la ito, mga kachika, mauli na ako. Kanan Tingog Party List ini nga ayuda nga bugas nga tagtungan sako, mga kachika. Mabalik na la kami buwas kay an bugas buwas pa daw. Nag-validate la kami yana kay naubusan. Waray pa makatabok an truck, mga kachika. Amo la ito. Kulop na, mauli na si Kachika.